Saudi Arabia at Pakistan pumirma ng kasunduan at ang kasunduang ito ay sumentro sa kanilang defense treaty. Ang Pakistan ay kilala bilang isang nuclear power country. Sinabi mismo ng Pakistan na nakapaloob sa kanilang treaty na kung ang Saudi Arabia ay atakihin ng ibang bansa ay parang inatake na rin ito ang Pakistan. At ganun din, kung sakaling ang Pakistan naman ay atakihin ng ibang bansa ay parang inatake na rin ito ang Saudi Arabia. Ibig sabihin, automatic na kung sino man sa kanila ang atakihin ng ibang bansa ay magpapadala agad ng tulong ang Pakistan sa Saudi Arabia at Saudi Arabia sa Pakistan. Ngayon, paano maaapektuhan sa treaty ito ang India, United States of America at Israel? Magugulat ka sa iyong malalaman sapagkat sa treaty ito ay meron palang bansang target ang Saudi Arabia at Pakistan. Sino ito? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat, dating gawi, baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor, isubscribe mo na ang napakaliit nating channel na ito. Samahan mo na rin ng matamis mong like ang videong ito at i-click ang notification bell. Napakalaki kasing tulong yan para sa aming mga content creators. Maligayang pagbabalik, mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Ngayon ay September 19, 2025 at napakabago at nagbabagang balita ang ating ihahatid sa inyo. Ito ay tungkol sa Saudi Arabia, Pakistan, United States of America, Israel at ang India. Marahil ay isa ka sa mga sumusubaybay sa balitang internasyonal. Marahil ay isa ka rin sa mga nakarinig sa balita tungkol sa ginawang pag-atake ng Israel sa Doha, Qatar nito lamang nakaraang araw. Marahil ay isa ka rin sa mga nakarinig na ang Saudi Arabia at Pakistan ay pumirma nga ng kasunduan at ang kasunduang ito ay sumentro sa kanilang defense treaty. Maiinit na mga tagpo ang nangyari mismo sa loob ng Riyadh. Ang Prime Minister ng Pakistan ay nagtungo sa Saudi Arabia at sinalubong pa ito mismo ng Crown Prince ng Saudi Arabia na si Mohammed bin Salman. Kapansin-pansin din ang timing ng treaty ito sapagkat ang treaty ito ay nilagdaan matapos ang ginawang pag-atake ng Israel sa Doha, Qatar kontra mga leaders ng Hamas. At pinag-uusapan at nakasalalay dito ang reputasyon ng United States of America Sapagkat nang atakihin ng Israel ang Doha, Qatar ay hindi man lang ito naipagtanggol ng United States of America. Kaya ang Gulf countries ngayon ay nag-iisip na kung kaya pa ba silang ipagtanggol ng United States of America. At kung hindi na kaya nang ipagtanggol ng Amerika ang Doha, Qatar, ay malaki ang possibility na ganoon din ang mangyayari sa Saudi Arabia kung ito ay malagay sa alanganin. Yan ay marahil iniisip ng Gulf countries. At eto na nga, bumaling ang Saudi Arabia sa Pakistan. Nakipagkasundo ito sa isang nuclear power country. Ngayon, paano maaapektuhan ang India rito? Alam naman siguro ng buong mundo na nito lamang nakaraang buwan, ang Pakistan at India ay nagkaroon ng gera. Nagkaroon lamang sila ng ceasefire. Pero hanggang ngayon ay hindi pa natatapos ang kanilang palitan ng mga maaanghang na mga pagbabanta. At hindi rin maikakaila na ang Saudi Arabia at India ay maganda ang ugnayan. Ngayon, sa treaty ng Saudi Arabia at Pakistan, nakasaad kasi na kung sino ang umatake sa Pakistan ay automatic na tutulong ang Saudi Arabia. Ngayon, ang India at Pakistan ay hindi pa tapos ang kanilang gulo. Nangangahulugan ba ito na maging ang relasyon ng India at Saudi Arabia ay matatapos na? Dahil kung sakaling sumiklab muli ang digmaan sa pagitan ng Pakistan at India, automatic na tutulong ang Saudi Arabia. Kaya sa panahong ito, ang India ay nag-iisip-isip na rin tungkol sa kanilang ugnayan sa Saudi Arabia. At ayon sa mga eksperto, ang ginawa ng Saudi Arabia maituturing na isang malaking insulto para sa United States of America, sapagkat alam naman ng buong mundo na ang United States of America at Saudi ay malapit din na magkaibigan. Katunayan, bilyong-bilyong dolyar ang ibinibigay ng United States of America para sa sandatahang lakas ng Saudi Arabia. Pero yun nga lang, mga kaibigan, palaisipan ngayon sapagkat noong atakihin ng Israel ang Doha, Qatar ay hindi man lang naipagtanggol ng United States of America ang Doha. Ang Doha at Amerika ay magkaibigan. Ang Amerika at Israel ay magkaibigan. At sa galit ngayon ng Gulf countries sa Israel dahil sa ginawang pag-atake nito sa Qatar, ay malaki ang possibility na kung magkagulo ang Gulf countries at Israel, malaki ang possibility kasi na mas papanig ang United States of America sa Israel. Kaya tinitingnan ngayon ng maraming mga eksperto na tila hindi mapoprotektahan ng United States of America ang Saudi Arabia. Kaya bumaling ng atensyon ang Saudi Arabia sa Pakistan. Pero alam nyo ba, mga kaibigan, na ang katotohanan sa defense treaty ng Pakistan at Saudi Arabia, hindi nito target ang United States of America, kundi ang dalawang bansang target ng Saudi Arabia at Pakistan ay walang iba kundi ang Iran at ang Israel. Paano ito nangyari? Now, take a look.
Ang Qatar, merong base militar ng United States of America at hindi maliit, malaki ito. Pero sa kasagsagan ng giyera sa pagitan ng Israel at ng Iran, marahil ay isa ka sa mga nakapanood na ang Iran ay umatake sa Qatar. Tinarget nito ang US base pero hindi pa rin ito naipagtanggol ng United States of America. At pangalawa, sa kasagsagan ng giyera sa pagitan ng Israel at ng Hamas, Israel umatake sa Qatar. Ibig sabihin, mga kaibigan, ang Qatar ay naging battle zone ngayon. At ang matindi, hindi pa rin naipagtanggol ng United States of America ang Qatar. Kaya isa ngayon ito sa target ng Saudi Arabia at Pakistan. Lalong-lalo na na ang Saudi Arabia, rival nito ang Iran. Hindi rin gusto ng Saudi Arabia ang project ng Iran na nuclear weapon. Kaya sumasandal ngayon ang Saudi Arabia sa isang bansa na may kakayanang tumulong sa kanila. Walang iba kundi ito ang Pakistan. Marami naman ang mga nagsasabi na kung protection lamang ang hangarin ng Saudi Arabia ay hindi naman pipitsuging bansa ang Saudi Arabia. Malakas din ito. Yun nga lang, hindi sila nuclear power country. Isa pa sa mga katanungan, bakit hindi na lang makipagkaibigan ang Saudi Arabia? Sa Israel, meron itong nuclear weapon. Sa United States of America, meron din itong nuclear weapon. Pero yun nga, mga kaibigan, nangyari na kasi ang hindi magandang pangyayari. Una, ito ang ginawang pag-atake ng Israel sa Doha, Qatar. Pangalawa, hindi naipagtanggol ng United States of America ang Qatar sa ginawang pag-atake ng Israel. Kaya ayon sa mga eksperto ay mabuti na ang mas nakakasiguro. Mga kaibigan, ano ang inyong masasabi tungkol sa usaping ito? Maaaring ipaalam lamang ang inyong opinyon o komento dyan sa comment section at malugod ko po iyang babasahin. At mga kaibigan, hanggang dito na lamang muna ang video ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye!